Pinapatawag ka sa barangay.
O, tapos po, anong nangyari?
Ah, kung pwede sumakay ka sa sasakyan namin.
Hindi naman yung kuya.
Kasi nalaman namin, pumunta ka daw ng eskwelahan para maghingi ng ano yon?
Feeding.
Feeding. Tapos yun yung pananghalian ninyo?
Iyo, kuya. Ito lang.
Ito yung mga anak mo?
Oo.
Dalawa?
Apat po.
Apat?
May 11 months pa ako.
Meron kang 11 months. Tapos, pumunta ka daw ng eskwelahan para kumuha ng feeding.
Kumuha ako ng feeding kasi walang kakainin. Ito lang.
Ah, nasaan yung asawa mo?
Naandyan po kaso wala naman binibigay eh. Magtatatlong buwan na kahit gatas walang binibigay.
Hindi kayo magkasama? E paano mo na susustentuhan yung apat mong anak?
Hindi kuya, ako minsan humingi. Nagbibigay mga kapitbahay. Tapos humingi ako sa mga kapatid ko pag mayroon. Umuwi ako ng Naga. Doon ako humihingi.
Tapos, nagtitinda ka daw dito ng...
Ng ulam.
Nakikitinda sa'yo?
Oo.
Para magkapera naman siya, kaya pinapatinda ko na lang ng ulam.
Wow. Ah, yan yung sinasabi mo, ha?
Bunso. Bunso ko.
Bunso mo, anak. Hala. Ay, may tao pala.
Para naman puputa, putang ina.
Minumura mo talaga siya?
Hindi.
Diyos ko, ganito kayo araw-araw?
Kasi umaalis to talaga. Pag ano, mayo kami, ako punta yan. Pag walang pagkain talaga.
Ikaw, pag minumura ka, Manoy, okay lang sa'yo?
Hindi, ano na ako dyan, sanay na ako dyan.
Ha?
Ano na ako dyan, sanay na ako dyan na pumurahin ako. Ano? Lagi na lang.
Eh, sanay naman sa'yo yung asawa mong hindi mo bigyan ng sustento.
Kasi magtatatlo na.
Ilang buwan na? Isipin mo, yung asawa mo naghingi ng pagkain sa eskwelahan, yung feeding, para may pananghalian dito yung mga anak mo.
Ano naman?
Asan yung mga nakuha mong feeding?
Tinapay, andun na sa mga anak ko.
Diyos ko. Oh, anong...
Dala-dala na. Nasa labas na.
Ba't di ka nagsusustento? Nadatnan kita dito, yan, nandito ka nakaduyan.
Ay.
Wala ko eh, wala pa akong pasok. May sasawarin pa naman ako. Hindi sa akin binibigay pa. Tagal, tatatlong buwan na.
Manay, alika, usap kayo dalawa. Yung anak mo kunin mo.
Dahil po, madidi daw.
Mahulog. Madidi, nagbe-breastfeed ka? O timplahan mo muna.
Chupon. Chupon.
Chupon. Sige, bakit ang sarap pa ng duyin-duyin mo dito? Sabi kang asawa mo, wala ka daw dyan, 3 buwan ka na hinaulit, tapos nauwi. Tapos ngayon, nandito ka sa bahay mo.
Eh, pinalagaan yun sa akin yung bata kanina. Iniwan sa akin.
Oh, sabi mo hindi, ang gulo-gulo ninyo.
Hindi, iniiwan ko yan kasi pag nag-aano dito, pumupunta dito, hinihintay ako. Pero hindi naman talaga yan dito umuwi.
O bakit hindi nauwi?
Wala eh, at iwalay na kami.
Anong gusto niya na hindi mo mabigay? Wala.
Wala, ayoko na din kasi wala namang binibigay.
Na ano, sustento. Pagbigay ng gatas, ano man pa, walang.
Bakit anong gusto niya? Sabihin mo sa akin. Anong gusto niya?
Mag-ano na daw, mag-uwi na dito. Hindi ko alam kung
Pag nag-uwi ka, anong gusto mong gawin ni Mrs. para makontento yung buhay mo?
Magbago siya.
Ah, siguro ang dami yung ano, siguro ang ano ng bunganga natin, hindi man kaya.
hindi naman po.
Ha?
Hindi naman.
Paano ka nakakaupang panggatas niyan?
Hindi po binigay yan ng isang kano, ni kagawad. May nagsolicit kasi sa akin si Ann. Solicit, ano ako, tig-solicit na ng ano, gatas yan.
Sino, mayroon taong nagsolicit ng gatas para sa anak mo.
Oo.
Yung anak mo nagkakain ng sapatos. Ano ba yan? Alisin mo yung sapatos.
Alak lang, baby, alak.
Eh, tatay, halika dito. Doon ka sa loob, tupo ka.
Dali na. Oo. Mm.
Gutom-gutom na, oh.
Mm. Wala, ang hirap ng buhay.
Oh. Tay, ano?
Ang hirap ng buhay pag ganito.
Oh, Manoy, ang hirap ng buhay ng asawa mo daw.
Mm. Minsan walang pagkain. Hihingi sa kapitbahay.
Manay, seryoso, anong gusto mong sabihin sa asawa mo?
Nagtrabaho siya para ano, hindi yung mga anak niya hingi ng hingi sa kapitbahay. Kasi pag naano ko yung mga anak ko, manghihingi sa akin ng pera, wala akong maibigay kasi wala naman itong binibigay sa akin. Kaya gusto kong ano, magtrabaho siya. Kahit gatas nito, wala na, diaper. Sana ako kukuha, wala naman akong trabaho.
Manoy, di mo ba naiisip na yung asawa mo, pumupunta na ng eskwelahan, kumukuha lang ng mga pagkain para sa bata, yun ay pananghalian daw ni nanay.
Kuminsan dyan si Aliyah sa kapitbahay namin kumakain. Pag iniiwan ko, likod namin.
Pinapakain yung mga anak mo.
Hindi yung isa ko, pag ano, pag naiiwan,
Pag naiiwan yung anak mo dito,
dyan siya kumakain sa kapitbahay.
sa kapitbahay, buti pinapakain din.
Oo. Oo. Binahabilin ko naman eh.
Tatay,
Kuminsan doon, kilula niya.
tatay, ang tawag dyan irresponsable. Anong nangyari sa'yo? May problema ka, mabigat?
Kung sa problema.
Tingin ka dito sa akin, ano?
Kung sa problema, dami-daming problema.
Anong problema mo?
Nung
May problema ka sa akin?
hindi.
<laughs> Oh.
Hindi ako nakikipagbiroan sa inyo, ha?
Ito po, totoo talaga to.
Anong problema mo?
Eh, pag nung may trabaho ako, pag hindi nagsasahod, minumura ako. Eh, sabi ko, wala naman akong magagawa. Wala pang ang pansahod sa akin. Anong gagawin ko? Kung sagot, kahit yan, may sasahurin pa ako. Oh, hindi ko makuha kasi wala daw pira. Ano naman magagawa ko?
Anong trabaho mo?
Kontraksyon, sa recraft dyan sa DP.
Oh, ikaw nanay, bakit mo minumura si
Matagal na ako dyan, 3 taon na ako.
Eh kasi kuya, pag walang sahod, isa naman na ano, kukuha ng pambiling gatas, pangkain namin.
Manoy? Kailangan ba murahin yung asawa para magbigay, ganon?
Hindi, kasi dat magdiskarte siya.
Nagdidiskarte, nagtatrabaho yung asawa mo.
Isa naman ako kukuha, eh kung sa umiiyak to, walang gatas.
Oh, wala kang nagawang paraan, Manoy, para sa anak mo.
Nabaon na nga sa utang. Hanggang ngayon, may utang pa ako dyan sa tindahan, ano, sa dalawang tindahan.
Oo, madami. Wala naman sa amin, ano, nagpapautang na ng tindahan kasi ang dami na namin utang.
Oh, ganito. Anong mga pinag-utangan ninyo?
Gatas, pang-ulam nila, kalakaw.
Yun yung pinuputok ng butsi mo para hiwalayin si ate, si Manay. 3 buwan mo nang hindi inuuwian dito. Ngayon araw ka lang mismo, nakaduyan-duyan ka pa dyan.
Iniwan lang kasi sa akin itong bata eh.
Tapos anong paalam sa'yo?
Magkukuha daw ng feeding ng bata.
Oh, anong naramdaman mo noon nung ipinanglilimos na nung asawa mo yung mga anak mo?
Ano naman yan sir, lagi naman yan. Pag, ano, hindi lang araw-araw, pag isang linggo, may ano talaga yung bata. May tinapay na binibigay yung teacher nila.
Gusto mo ganyan, matapos ang 3 taon, 4 na taon, 5 taon hanggang sa magbinata yung mga anak mo, ganyan palagi sa feeding galing?
Hindi naman sir, yung tatlo, lagi naman sa akin ng ano, minsan, tinatawag ko. Ay, kung minsan, nagagalit ito. Pinag-aano ng bata na wag na daw pumunta sa akin.
Nag-aaral pati mga anak nyo. Paano niyo napag-aaral yan?
Oo, kumisa.
Walang pera si nanay. Ikaw, di ka man daw nabigay, 3 buwan na.
Hindi naman sir 3 buwan. Binilan ko pala yung itong gatas.
Kaso, kailan pa yun nung ano, magdadalawang, ay magtatatlong linggo na ah. Oo. Wala.
Kasi si Manay talaga inabangan ko. Ang sabi-sabi dyan sa labasan, yung mga chismosa, may mga chismosa sa akin nagsabi. Ha? Pero yung chismosa nila, laking ambag din sa akin. Kasi nalaman ko na yung sitwasyon ninyo, ganito pala. Murahan daw kayo ng murahan, sigawan kayo ng sigawan dito. Yung mga tao nagsisilabasan, tingin ng tingin dito sa mga palibot ninyo. Di kayo nahihiya ng ganoon.
Nahiya din.
Kaya kuminsan, nagtitinda na lang ako, yun na lang ginagawa ko.
Oh, makatapos magdede, magtutubig. Nabitin ata yung anak mo.
Mamaya na, wala nang gatas.
Manoy, wake up. Bangon, bangon ha, bangon. Apat na bata. Inaasa mo lang sa nanay. Sa pagtitinda ni nanay, kahit gabi nagtitinda ng mga gulay doon sa may tindahan. Si Manoy. Ganito, magkano yung bayaran nyo sa tindahan?
Ano, dalawang tinda ng bayaran na.
Magkano ang babayaran nyo?
Kaya isa daw 1,300, kaya Ate Beth 1,000.
Bayaran ko yon, magkiss kayo ngayon. Ano? Hindi! Ang ibig ko sabihin, magbati kayo. Ikaw, wala kang trabaho, gusto mo magtinda-tinda ng mga balde, mag-ikot.
Magbabalik nga ako sa ano, trabaho baka sa Lunes.
Hindi ba gusto mo maglako ng mga balde, mga planggana, yung pinupukpok baga sa harapan ng mga, ano, yung hindi nabibiak, baka gusto mo noon. Bibigyan kitang trabaho, anong gusto mo, maglako? Gusto mo? Hindi, tingin ka sa akin, Manoy. One on one tayo mag-usap.
Kasi may
Para masolusyonan na yung problema ninyo. Mabilis lang ako magsolusyon sa inyo.
papasokan naman ako sa ano, sa Lunes. Yung dati kong trabaho. Tinatawag na ako eh. Papasok na ako sa Lunes.
Parang, umiinom ba siya? Lasinggero? Oo. Paano yan? Lasinggero ka. Paano kung magtrabaho ka? Totoo yung sinabi ng mga kapitbahay ninyo, Manay?
Na, ano po ito?
Lasinggero?
Oh.
Sa isang linggo, ilang beses na lasing?
Apat. Minsan araw-araw.
Diyos ko!
Para kagabi lang hindi yan lasing eh.
Ganyan na lang, Manoy, buhay natin.
Hindi naman sir, ano, pag may trabaho naman ako, linggo lang.
Pag may trabaho, hindi. Pag wala,
Hindi naman ako nag-aano ng
tulad ngayon, ilang buwan na siya walang trabaho, tatlo. Magtatatlo na.
ang sahod ko binibigay ko naman sa kanya lahat. Kasi
Oh, paano ka nagiinom? Saan mo kinukuha pang inom mo?
kikiinom na lang sir.
Oh, nakikiinom naman pala yung asawa mo.
Binibigay ko naman sa kanilang lahat ng sahod ko eh.
Binibigay, kulang pa din.
Ate, wag ka na maghangad ng mas malaki pa. Buti nga meron, pagkasyahin na lang. Magkano binibigay mo sa kanya?
Minsan 1.8, minsan 1.5 kasi pag ano, hindi naman buo yung sahod ko lagi eh.
Ay, naku. Pagka ganyan, Manay, wag ka maghahangad ng milyon-milyon.
Sabi ko, ano naman gagawin ko?
Dai ka dai.
Ay kung yan lang ang Ang binibigay sa akin ng sahod ko,
Dai.
Buti nga nagtatrabaho siya. Ang mabuti pa si tatay, kahit nag-iinom, nakikiinom na lang.
Tinutulungan ko naman siya, sir.
Na ano?
Pag may pera ako, pag humingi ako sa mga kapatid ko, naano ko siya, natutulungan din.
Oh.
Kung ano, kung minsan nag-aangkat ako ng paninda, tinitinda ko, kinukuha ko dun sa Naga. Hindi naman lang sa, kung minsan yung ano, cover ng kama, kahit ano, kung minsan ukay-ukay.
Anong paninda ang tinitinda mo? Oh.
Kung minsan yung ano,
Ganito. Kung ikaw may malaking problema sa asawa mo, pinagchichismis mo sa mga buong barangay dito, na lasinggero, hindi nagsustinto, eh sino naman hindi magagalit? Eh hinihingian mo ba namang higit pa duman sa 1.8?
eh, kang nag-ano na naman kami sa barangay, sir, niyan, magbibigay daw eh.
1.3? Ah, nagbarangay na kayo.
Oo.
Anong pinag-usapan niyo sa barangay?
Magsusustento siya. Kaso wala naman.
Eh ang problema naman kasi sa'yo, pag nabigay ng pera, nagrereklamo ka kulang. Eh alam mo naman ang trabaho, construction. Sa construction, mababa ang trabaho.
magkano lang sahod ko yung 300 ng isang araw.
Oh, 300. Oh, naka 1.3 ka. Yung sabon mo, anong binibili yung sabon pang paligo?
Tapos,
Tops, yung bar, panlaba.
Safeguard.
Safeguard, wow, social ka ha. Oh, mabuti nakakapag-safeguard pa.
ako, oo, kasi binigay nga ako sa ganito ng ano, ng ninag-ano sa akin, dyan, si Ann, tigsolisitan ako. Binigyan ako ng gatas ng anak ko, kape. Kasi wala din eh, wala kaming kape.
Ganito, paano kayo magkakaayos? Sabihin niyo sa akin. Manoy, tingin ka sa akin, kanina ka pa nakayuko. Tumingin ka. Anong plano niyo? Dalawa, magbaranggayan pa kayong dalawa?
Wala namin din eh. Kasi pina-DSWD ko na siya, wala din mangyayari.
Oh,
Kinausap na ako ng DSWD.
Anong sabi sa'yo?
Hindi naman daw yan mapipilit kung walang trabaho.
Wala naman talaga, itingin mo. Paano nagaganahan magtrabaho? Minumura mo.
Kahit naman di siya murahin eh. Hindi naman talaga nagtatrabaho.
Tamad. Manoy, tamad, hindi.
Hindi naman siya.
Ah, wala naman talaga.
Diyos ko, paano ko kayo tutulungan ito? Na, din yun, kamot ng kamot ako kanina pa sa ulo. Ano, what's the plan? Pwede ba kayong magbati? Pwede magkaayos kayong dalawa?
Oo, magkakaayos. Pag ano,
Pag ano?
pag nagbago siya.
O magbabago ka na.
Pero,
Tingin ka sa akin, ayoko na kayo ko, oh.
baguhin ko na yung anak ko. Sana, siya din.
Kasi apat eh, nag-aaral.
Magbago din siya.
Pag ano, kung anong yung naandyan na sahod ko, yun lang muna ang pagtyaga. Wala naman ako magagawa.
Sige, Manoy, sabihin mo sa kinanay.
Ano daw ang gagawin niya? Sabi ko, wala naman akong magagawa kung yan lang ang sahod ko. At least kako, makauna ako kahit ano sa utang. Hindi yung ang utang na ano, hanggang ngayon, hindi ko pa nababayaran.
Oo, magdadalawang taon na yun.
2 taon na. Bayaran ko na yon. Ha? Yung isa pang utang sa tindahan, bayaran ko na. May mga utang pa kayo? Wala na.
Meron, sa lending.
Magkano sa lending?
Hindi ko alam eh. Kasi walong hulog pa.
Magkano?
Nasa 2,000 pa yun.
2,000, bayaran ko na. Ilan lahat? 1,500, tapos 1,300, 2,000. O sige, sagot ko na yan. Ano pang problema ninyong pamilya, mag-asawa?
Bigas. <laughs> Wala kami sa mamayang bigas.
Bigas, sagot ko na. Sagot ko na 2 sakong bigas, Manoy.
Salamat. Kahit gatas na lang. Gatas dito.
Gatas pa. O sige, sagot ko ng gatas mo.
Salamat. Salamat, sir.
O ba't mo hinakap siya?
Naawa na sa kanila eh. Gusto ko nang bumalik dito sa kanya eh.
Oh, Diyos ko. Sermon pa ako ng sermon, magbabalikan din naman pala kayong dalawa. At dito kasi sa programang Virgelyncares, hindi lang tinutulungan yung pamilya na magkaroon ng pagkain, masolusyonan yung mga utang, pati din sana yung pagsasama ninyo. Maging maayos bago ako umalis dito sa inyong tahanan. Kasi para itong ano, Raffy Tulfo in action. Kailangan may solusyon. Ikaw, nanay, reklamo ka ng reklamo sa sahod ni tatay.
Sabi naman, sir, hindi na magreklamo kung minsan wala. Nangingi yung mga anak, walang maibigay. Nakakaawa. Nakikita sa mga kalaro nila, kumakain yung mga anak ko, hindi. Kasi walang pera, walang maibigay. Hindi ka maawa.
Tatay, yung asawa mo nagdidemand na mas higitan mo pa yung trabaho mo kasi apat yung anak mo.
Kung minsan nanghihingi na ako sa mga kapatid ko.
Huwag na kayo magsumbatan, ha? Tama na.
Oo.
Mag-kiss nga kayo bago ko bayaran yung ano, mga utang. Kiss na!
Oh, lalaki, handa mo ba siyang mahalin sa pangalawang pagkakataon kahit nagbaranggayan kayo?
Ayan. Opo, Father.
Oh, ikaw nanay, willing ka ba na makipag-ayos kay tatay? Hindi mo na siya babangay-bangayan ng mga pangsisermon, pangmumura?
Ay, hindi na po.
Higit sa lahat, mamahalin mo ba siya habang buhay?
Mama,
1,000?
30.
Oh, 1,030. Ah, saan ka pa magbabayad?
diyan man po kay Ate Beth.
2,000. Ayan na, sige.
Oh, salamat, Ate Beth.
Isang taon na.
Iyo po.
Isang taon ng utang manay.
Iyo po.
As ikalain mo, paano kung walang may bayad sa ito, okay lang sa'yo?
Hindi.
Ano, ate ka, kayong mga nagtitinda, anong pakiramdam na, para makuha yung side ninyo, ano yung pakiramdam na hindi kayo nababayaran ng utang?
Ano, nahihirapan. Nakakasakit naman kasi siyempre kapital namin yun eh. Eh, medyo mas malaki. 2,000, pandagdag sa aming kapital, siyempre malaking bagay yun.
Kasi isang taon bago nakarating sa inyo yung 2,000.
Opo, matagal. Sobrang isang taon. Kaso, naintindihan naman namin kasi yung kalagayan nga nila. So, siyempre, ganun pa rin.
Opo. Kailangan pag nag-utang, oh, ito, sa mga manonood natin, pag utang-utang, pag hingi-hingi, kailangan pag utang, kahit may pera pa unti-unti, bayaran kasi nakakahiya naman sa mga inuutang nga ninyo.
Kailangan bayaran kasi obligasyon yun eh. Tama po. Tama.
Yung pag-utang mabilis.
Opo, sir.
Eh, paano naman yung mga may negosyo?
Opo, sir.
Paano sila kikita? Eh, may pamilya din sila. Ha?
Opo, sir.
Hindi kita sinisermonan, maging aral din to sa lahat ng mga manonood ko. Ha? Maging sayo.
Opo, sir.
Pag mag-uutang, kailangan may pambayad.
Opo, sir.
Isipin mo, isang taon na. Mabuti mabait yung napag-utangan mo, ha? O, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Salamat po, Ate Beth.
You're welcome. Sa susunod,
Oo.
Ah.
Oh.
tatansyahon lang. Si kaya lang bayaran yung uutangin.
Ah.
Oh.
Tipid.
Magtipid yung kaya lang, hindi yung ubos-ubos, ha?
Opo, sir.
Okay.
Oo.
Salamat.
Salamat, Manay.
Sige po.
Ano ko na lang, Ate Beth.
And salamat. Oo. Salamat sa pag-iintindi sa mga mahihirap. Ha? Kagaya ninyo yung matindahan. Salamat. Bye-bye.
Salamat.
Salamat po.
Sige. Anong sabi daw? Ano sabi?
May utang pa daw po ako dyan.
Saan? Kala ko, dalawa lang utang mo.
Tatagal na.
O dito.
Oo.
Diyos ko. Ang dami kong babayaran. Ikaw yung nag-utang, ako nagbayad.
<laughs>
Ha?
Pasensya na, wala kaming ano eh.
Nako, oh, may bayaran dito. Ilan magkano?
311.
311 po, sir.
Ilang taon na yan utang na yan?
Tang March pa po yan last year.
Diyos ko, di isang taon na.
Oo.
Isang taon na rin yung utang dito.
Opo, sir.
Anong ginagawa niyo dito sa nag-uutang?
Sabi ko sa kanya, limit muna ako sa pautang.
Bakit?
Kasi sabi ko, mahina yung bilihan namin. Kaya sabi ko, wala akong pampunan.
Kita, narinig mo yan.
Ha?
Kaya sabi ko,
Kaya ikaw pag nagtinda ka ng bangos, huwag magpautang ha.
Oo, sir.
Kasi yung puhunan.
Oo, sir.
Kita mo yung, sa maya mag-grocery tayo nang magbili tayo ng banyerang bangos mo ha. Ha?
Oo, sir.
Bayaran ko na yung 300 pesos.
sige po, sir.
Nako. Natutuwa kayo at mabayaran na.
Siyempre.
Oo, ito na. Sa'yo na yung 500 pesos.
Thank you, sir.
Oo. Dahil mababait din kayo nagpapautang.
Sa wakas, nabayaran le.
Oo.
Ano?
Nabayaran man.
Kahit matagal, nakabayad.
Kahit matagal.
Pero friends kayo, friends.
Oo.
Oh, walang chismisa na, walang siraan. Pag hindi nakabayad, okay lang ha.
Oo. Oo.
Intindihin na lang.
Oo.
Sige, salamat po. Bye-bye.
Salamat.
Yung mga pagkain, ayan na. Yung panindang isang banyerang isda, dalawang sakong bigas, kiluhan, and yung mga gatas na hiningi mo, binigay ko sa'yo.
Ayan po. Salamat po, sir, sa OFW, sa subscriber. Salamat po.
Pinapangako ko po na magbabago na po ako. Na po maraming salamat sa biyayang ano sa amin, dumating sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Minsan lang to, sir. Ngayon lang may dumating sa amin na ganito.
Okay, minsan, kung minsan lang kailangan pag-igihan na maubos ang isang banyera. After nitong programa natin, magtinda na kayo ha.
Ayan po, sir.
Sige.
Salamat po.
Okay.
Salamat po, sir.
Salamat din sa inyo. Magbago kung ano pwedeng magbago. Ayusin kung ano pwedeng ayusin. Mag-kiss the bride.